Hey guys, and welcome to my vlog. Ha, vlog ta. Punta kami sa guys, sa uh, sa Baliguanan. Maganda dun. Kasi holiday ngayon. Kasi dito lang kami sa tapas. Mga stops kasama namin. see you there. Ayan, dito na kami na. Ano na kami sa kit. Kasi, nang tayo pupunta? Pangin-hangin saglit. dito tayo. Dun. doon dun siya. Dun yung daan. Medyo malayo siya kunti. Kasi forest reserve na to dito. Ito forest reserve din. Tapos may nagbabantayan dito. <laughs> itu may <laughs> <Ito> Ayo <laughs> Oh my goodness Kagubatan dito guys ano dito guys lugar kasada binabaybay natin yung kabukiran -Ka kubatan tas yun nga left and right ano yan si Badi shout out Badi marami kami guys yung iba na una na yung iba na sa pa dan malapit na malapit na tayo dyan siguro tayo papasok. Ah hindi pa. Mali. Dito pala. Kasi may nagbabantay kasi dito sa kagubatan guys. Kaya may mga ano kahit sa liblib na lugar. May mga station sila. guys, dito na tayo. Ay, hindi pa. Masitaw ka din. Uh, ah, hindi niya rin daw alam. Yan you know, o, forest development. Yan dito sila. Good morning! Ayan, magpicture-picture daw muna sila guys. Yung kasamahan. Gambal, gambal. Ayo, kita gambal. gambal. Gondol, tak gambal kan? O, oh, diba? Yan, sa Bamadjo Jaya. May, opi may opisina dyan sa baba, Oh. Yung mga staff, yung mga kasama natin, guys. Bamadjo si Jaya. Magpipicture taking daw muna. Oh. So, <laughs> Apa gambar? Apa <Yeah, so>, gambar? Ya, so iyan nilat sang sakya nila. Ilinya. Kali ada motor <gambar> jua. So, sa hindi pa kami nakarating guys, yan magpipicture. Picture-picture daw picture muna sila. Yan, yung mga kasamahan ko. Si hi! Oh, si hi! <laughs> yung mga kasamahan namin guys, mga staff dyan sa ano, mga staff namin. <laughs> yes. <laughs> si Badi seryoso si Badi eh <laughs> tapos picture picture dyan guys di ba numating yung iba yan si sir sa ikulian guys assistant namin na

iPhone. <laughs> sige, sige. Biar ako gambar. Sa aso ha. telepon ka mo, sir. Picture lang ko muna sila, guys. <coughs> so, taga-picture muna tayo ngayon. Ayan, guys. Dito na tayo. Papasok. ganteng itu mana lebih terjalan lagi ada tuh kayaknya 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 Check na okay. natin mamaya guys.